Ang simbahan po ay nasusukat hindi sa laki at ganda nito o yung batong ginamit sa pagpapatayo. Nasusukat po ang pundasyon ng simbahan sa tibay ng pagmamahalan ng mga mananampalataya para sa Diyos at sa kapwa. Dahil ang pusong tunay na umiibig ay mas matibay pa na pundasyon kaysa sa kahit na anong bato at semento. Na sana tayo ay biyayaan ng Diyos ng pusong handang umibig. Nawa ang pundasyon ng ating simbahan ay ang pusong tunay na nagmamahal, hindi man perpekto, pero handang gawin ang lahat para sa Diyos. At bilang panghuli, gisingin nawa at paluin kung kinakailangan ang mga pusong bato para maging parte ng pundasyon ng ating simbahan. Lagi po sana nating tandaan ang sinasabi ng ating salmo ngayon. If today you hear His voice, harden not your hearts.